Hello mga loves! Naidz TV is back! Ang inyong katanungan, mga kalalabs, ay aking sasagutin kung paano nga po ba daw maibalik ang in-stream ads at saka sa star, ang stars na nawala sa ating tools. Yung nagkaroon kayo ng violation, nadamay din po yun, nawala doon sa ating tools. So ang masasabi ko lang dyan, ang mga paraan na inyong magagawa or magampanan para maibalik kung na-delete na yung mga violation at hindi pa rin nag-update, ang gagawin nyo lang ay consistent ang inyong pag-upload, makipag-engage sa ating kapwa creator at palaging magpapapansin sa ating lolo. Yun nga po, yung performance nyo ang magpapabalik niyan ng inyong mga tools na nawala nung nagkaroon po kayo ng violation. Wala po kayong dapat ipag-alala. Kung wala na inyong violation, ma-update din talaga yan ng ating lolo. Pero sa ngayon, ang para mapansin talaga kayo, makipag-engage kayo sa inyong kapwa creator, mag-upload ng mag-upload para mapansin. At kailangan, pursige ang kailangan. Yun talaga ang dapat. Or else, ang pangalawa naman natin, ano dyan, ay pwedeng-pwede po kayo mag-request. Mag-submit po kayo ng request para maibalik. Dahil kung natagalan na kayo at sigurado naman kayo na hindi na kayo nagkakaroon ng mga violation at deleted na lahat, pero hindi pa rin nag-upload, yun ang time na mag-request po kayo. Huwag po kayong mag-alinlangan na mag-request kung sigurado naman kayo na wala na yung violation nyo. Pero, yun pa rin, i-apply ang number 1 nating tips na consistent ang pag-upload sa in-stream ads, sa Reels, or kaya mag-live po kayo para mapansin at mapansin talaga kayo ng inyong lolo at maibalik ang ating mga tools na nawala nung nagkaroon tayo ng violation in stream ads at saka stars. Marami kasi mga ganyang katanungan sa akin, mga kalalabs, na kung paano nila maibalik dahil matagal-tagal na siguro na nawala yon. Then until now, hindi pa rin naibalik. Pero ang problema, hindi naman sila laging nag-a-upload dahil nga nadismaya sila, nawala doon sa kanilang tools. Ayun, natigil sila sa pag-upload o mag-upload sila isang beses sa isang linggo, ganon. Pero ang consistent na sinasabi, mga kalalabs, basta may upload ka sa isang araw, it's okay na yon. Pero kung in-stream ads ang inyong pag-igihan, kailangan talaga makagawa ka ng long form video sa isang araw para maibalik ang in-stream ads nyo na nawala sa inyong professional mode or sa inyong dashboard. So mga kalalabs, kailangan lang talaga natin yan para mapansin kayo. At kailangan kung gusto mong matuto, tapusin mo ang video ng inyong kapwa creator para makita talaga ang performance ng inyong lolo para maibalik ang ating mga nawawalang tools sa ating monetization or sa ating dashboard. So yun ang pong topic natin for today. Don't forget to follow me, Naidz TV, ay nagsasabing sharing is caring. Bye.